Oh, so ayan guys, si Three Ronnie's Vlog. Ayan, pinuntahan po ni Kuya Lars. Oh, ayun yung apo mo, yung inaanak mo. Nangi, hindi mo raw siya binigyan ng pamasko. Oo. Diba? Hingi ka na, mano ka na sa ninong. Sabi mo, sampung milyon bibigay sa'yo nito. Ah. So, ayun guys, namimili po kami ni Ate Oats. Naghahanap po tayo ng mabibili dito guys. Nagkahiwalay po kami ni Ate Oats eh. So, ayan guys, yung aming napamili na. Naghahanap na po ulit si Kuya Lars. Ano pa pa kaya mabibili ko rito guys. Ayan. Ayan guys. So, ayan po si Ate Oats. Nakita ko na rin nandun sa dulo. Hello Ate Oats. So, ayan guys, so yung pinamili ni Ate Oats.
Say goodbye to clutter and give your home a clean look.
Anong palaman niyang pinipili mo? Ayan ba'y masarap?
Come to the Metro Linen and Storage Sale from
Eto, McDonald's.
Ha?
February ninth to March tenth. A sale extravaganza offering not just discounts, but a lifestyle
Ayan guys, sa palagay nyo, ano masarap na palaman dito?
Maliit lang.
upgrade.
Baka hindi natin alam.
Marami po rito pagpipilian eh.
Enjoy up to fifty percent off on selected
Ay, ito ba yung
Ayan guys, oh.
items.
binili mo sa akin?
Organize your home with a wide selection of storage items,
Hindi ba yan?
Ito ba? Ano ba yun?
storage bins, and organizers.
Oo, ito nga.
Oh, yan nga.
Shop for wardrobe cabinets, kids cabinets, and shoe cabinets.
So, anong palaman ang kinuha?
Refresh your bedroom with attractive linens, bed sheets, and pillows.
Ay, marami itong ganito ah. Bumili ka?
Ah,
Ayan ah.
Score big savings on metal shelves, bathroom organizers, ladders, shoe racks, garment racks, vacuum cleaners, and a lot more.
ayan na. Let's go guys. Ikot-ikot. Alam niyo naman to, pag namili. Ah, minsan ayoko sumamang mamili.
Turn your house into a smart and efficient home.
Sumasakit po ang mga kasukasuan ni Kuya Lars kaya iikot.
Visit a Metro retail store nearest you and enjoy big
Ay, nasaan na yung metro nito?
Ayan, yan. Nag-
savings at our Metro
Wala na.
nagtuturo na naman yan guys.
Linens and Storage Sale from
Yung metro nyo.
Ano yan?
February ninth to March tenth.
Ano yan?
Per D T I permit number M T E
Hindi ba yan yon?
Dati dalawa to eh.
B one eight four two one one
Oh.
Hindi na, hindi na ano.
series of twenty twenty-four.
Ay, ba't durog?
Hindi, maganda nga yan eh. Hindi mo na yan.
<laughs> Parang matigas.
<laughs> Buksan mo muna kaya. Tikman mo.
Parang matigas yun.
Oh.
Oh.
Bizcocho?
Masarap yan, ang bizcocho.
Oh, yan. Okay na. Uwi na tayo. Baka kapusin na si Kuya Lars. <laughs> Out na, out na.
Ang bibili akong chichirya.
<laughs> Out na, Ate Ouch. Ate Ouch.
Bibili akong chichirya.
Chichirya.
Para dun sa dalawa.
Uy, wala naman yung dalawa. Bibili mo yung dalawa. Si Kuya Lars, di mo inaalalang bilihan. Yung akong kasama mo.
Ha?
Yung dalawang naaalala mo eh.
Dami na ako.
Wala naman sa atin.
Ha?
Talaga.
Uwi yun. Dito ba wala?
Uwi kailan? Hindi si Kuya Lars ang inaalala mo eh. Samantala ako ang lagi mong kasama eh. Ah guys. Yan si Ate Oats. Ganyan mapagmahal sa asawa yan eh. <laughs> Natawa si Ate Oats guys.
Langya ka.
<laughs> Hindi mo ba ako mahal, Mi? Parang hindi mo na ako mahal ah. Kasi hindi mo na ako tinatanong ano yung mga gusto ko.
Loko ka eh, no?
Ha? Talaga. Eh, guys, hindi na ako mahal. Hindi na ako sa amin uuwi mamaya.
<laughs>
<laughs>
Langya. Meron pa ba, meron pa bang ganito?
Ayan. Mapupuno na. Wala na akong babayad dito. So, ayan guys. Naghahanap pa ng mga chichirya to. Mahilig sa chichirya yung dalawang anak ko eh. Si Kuya Leonard, si Labris. Yun po yung kanyang inaalala pag uwi. Meron mga po yung dalawa ko. Mga eh, no guys. Pero si Kuya Lars talaga, hindi niya ako, ano, may gusto akong kunin, ayaw. Mahal daw guys. <laughs> Oh, ano naman yan?
Ito kaya. Masarap kaya. Sweet corn. Flavor. Corn chips. Okay na siguro. Bibili. May pipino ka ba?
Ay, wala pala. Ayun, nakalimutan ko yung cucumber.
Ako ka.
So, ayan guys. Bibili kami ng pipino. Siyempre, gagawin sausawan ni Ate Oats sa kanyang boneless bangus na naman na pirito. Hindi po nawawala yun. Talagang favorite niya. Eh, punta kami rito sa mga gulay. Meron ba? Ayan, ayan. Ayan oh. Ayan sa baba. So, ayan yung mga fruits nila rito guys. May watermelon, papaya, saging, uh, suha. Ayan guys. Iba po yung mga apple nila. Ayan, kumukuha ng strawberry. Yan, okay yan.
Wala ka pa rin mapili. Baka pwede ano, tikim muna. Di ba pwede yun?
Puro flavor. Ang lalaki.
So, yan guys. Punta na kami ng counter. Magbabayad na po. I-ready mo na ang pambayad. Ayun, doon kami kay ate. Ayan guys. Magbabayad na po. Hello po ma'am. Good afternoon.
Hmm.
<laughs>
Tagore. Thank you. Paki-box na lang ha. Pwede na yung fresh dyan. Sige lang.
Ko, magkano kaya itong babayaran namin? Pwede ba ako dito maiwan ma'am?
<laughs>
<laughs>
Ay, buti naman di mo nakalimutan ng pagkain ng tabi.
Ayan. Hala, hala, one thousand mahigit na. Hala, hala. Mami. <laughs>
Ang dami ko pa nito kung nga. Marami ko yan.
Shoutout po sa inyo lahat mga idol. Kay Mariani J T V, Lola Yo, Ate Ani, shoutout po sa inyo lahat. Kay Three Ronis Vlog, Loriana, The Simple Man, Three Ronis Vlog. Uh, Rigiberto Veros, shoutout sa iyo, John Reyes. At sa mga kapwa vloggers ko dyan, shoutout po sa inyo lahat guys. So, ayan na guys, ayan na, ayan na. Ayan na po yung price niya guys. Ayan na guys. <laughs>
Hindi ko na ito napansin.
Hindi na naman po kasing magkukuha si Ate Oats eh. Ayan guys. Marami pa dito sa part.
Kain na ko ng gulay, hindi pa ako mapipili.
Yun ang nawala sa isip ko eh, no? Yung favorite mo eh, no? Parang gumaganti lang ako. <laughs>
Siguraduhin mong lulutuin mo to, ha.
Ano ba yan?
Yan mga yan.
Oh, hindi ba yan nga yung problema ko eh.
Kuha ka ng luto.
Pag pagluluto ko eh, wala akong mailuto eh. <laughs>
Siguraduhin mong lulutuin mo yan.
Kaya mo ba yan, Ate Oats? Kaya mo yan.
Good.
<laughs> Oh, lakas talaga ng Ate Oats ko eh. Ayan na guys, ayan na guys. <laughs>